Yan, hello mga kumarites. So yan, wala akong ganong mag-edit ngayon. Tinatamad ako. Kararating ko lang sa bahay. Meron ditong konting kanin. Tayo ay kakain. Tapos, bumili na lang ako ng manok dun sa ano, sa five star hotel. <laughs> Dun sa five star na bilihan ng manok. Kasi tinatamad akong magluto ngayon. Bukas na lang ako magluluto. Frozen pa yung mga karne sa rep. So, yan. May pasok tayo ng Sabado. Kanin. Bahaw. May pasok tayo ng Sabado. So, bukas, maglalaba na naman tayo. Magsasaid na naman tayo ng labahin. Nakakatuwa yung manok na nabili ko dun sa five star. Ang lalaki. Promise, tingnan nyo. Kasi pag nabili ako dun, ah, magtitimpla muna pala ako ng kape. Gusto ko ng kape. Hindi na ako nakakapagkape. Minsan, pag gagantong tanghali. Ah, ngayon, first time, ah, ngayon lang ulit ako hindi nag-O T. Pinayagan kami hindi mag-O T kasi wala nang gagawin. Kakaliyo. So, wait lang. Magtitimpla lang ako ng kape. Pero kakaunti yung kanin. Parang hindi ako mabubusog. Konti lang kasi yung kanin. Parang gusto kong magluto nitong lomi. Magluto tayo ng lomi. Yung may sabaw. Para kasi mabibitin ako dun sa ano, sa konting kanin. Lagyan natin ng itlog para masarap. Itong ating lomi. Ang dami kong hugasin, no? Hmm, tambak ang hugasin. Ay, nako. Two more nights. Halos lahat ng Sabado ngayon may pasok kami. Kaya sabi sa inyo, kaya minsan hindi na ako makapag-edit ng aking mga mini vlog. Marami akong i-edit. Minsan, pag nasa shuttle ako, ginagawa ko, nag-e-edit ako paunti-unti. Kaya lang, na ano ko, na nasusuka ako pag nag, naandar yung shuttle tapos nag-e-edit ka. Kaya hindi ko na minsan tinutuloy.
Nakakasuka kasi minsan pag nasa shuttle. At yan, meron dala-dala pala kahapon yung asawa ko nito kung gusto ko daw ng dalanghita at mangga. Yan, bumili siya niyan. No, mangga at saka dalanghita. Ito yung mangga na pahinugin. Yan oh. Pico ba yung tawag dun? Yan, pag nakakakita yung asawa ko ng mga ganyan, laging tinatanong kung gusto ko. Diyos ko, wala naman akong sakit para umaya o charis. Siyempre, lahat ng itanong eh dapat gusto natin para ibilhin. So ayan, mamaya kakain tayo ng prutas. Nakulo na itong ating lomi. Ilagay na natin yung ating pampalasa. Yan, nilagyan ko na rin siya ng itlog. Haluin lang natin para maging lomi talaga. Buo pa yung itlog, oh. Gusto ko to. Ewan ko. Ang sarap kasi nitong lomi nito. Lucky Me Lomi. Yan, lutuin lang natin ng konti yung itlog. Okay na yan. Luto na ang ating lomi. Salin na natin. Sarap. Tara, kain tayo mga kumarites. So ayan mga kumarites, kakain na tayo. Meron tayong papaya. Bigay ni Mudra ating babaakin. Wait lang. So yan, ito mga kumarites, ating ano, prutas, papaya galing sa taniman doon. Doon, sa taniman doon. Tapos ito yung manok, oh, ang lalaki. Doon ko sa five star siya nabili. Tatlo na yung binili ko, tigi-tigisan na kami nung aking mag-ama. Yung anak ko, yung asawa ko, tsaka akin. Ay! Tingnan nyo naman guys, ang laki. Ang laki. Lahat ganyan. Kaya sabi ko, ito na lang yung tanghalian namin mamaya. Pero iyon, nakakanin ako tapos may lomi pa ako. Pero pag may natira ako dito, ano natin? Ulam pa natin mamaya. Naghugas naman ako ng kamay. Magkakamay ako. Mmm, sarap. Baho pa to kagabi. Mm. Sarap.
Mm. Alam nyo, mura lang tong manok na ganito. forty-five lang ata, parang Jollibee na. Kalasa siya ng Jollibee. Kaya sabi ko, kung magja-Jollibee kayo, bumili na kayo sa ganito, oh, pritong manok. Sa five star chicken ko to binili. Spicy lahat. Ang sarap din ng gravy nila. Gutom ako. Hindi man ako O T. Sarap. So yan mga kamarites. Si Ate Jane, may nag-comment kasi bakit daw ito hindi ko pa ano, um, palitadahan ko daw kasi pangat tingnan yan. Kita niyo yung pinto sa may taas ng C R namin. Sa mga hindi pa po nakakaalam, yan pong C R namin hindi pa talaga tapos yan. Ano pa yan, pagawain pa yan. Wala pa kasi yan tiles. Wala pang ano yan, uh, wala pang finish yan. Ano pa lang yan, rough pa lang. Ito kasi kaya hindi natapos. Ay, ayun yung last na ginawa, yung pagkakabit ng pinto. Ngayon, nung ginagawa yan, meron na silang trabaho, kaya hindi na yan na palitadahan. Kaya sabi ko, pagka na lang nag pa-tiles kami ng C R, tsaka ko na lang yan isasabay. Kasi, concern lang naman siya kasi pag nakikita nga sa vlog ko, ang pangit nga naman tingnan. Pero wala kayong magagawa. Tingnan nyo na lang. <laughs> Kahit pangit yung sa paningin nyo, pautangin nyo ako ng pampagawa. Pagagawa natin yan. <laughs> Siguro ano, gagastos pa ako dyan ng mga thirty K.
Pero, ano naman, nakabili na ako dati pa ng inidoro na may flush. Nandito sa bodega, hindi nga lang pa naikabit. Kasi nga, sabi nung magkakabit, kung hindi pa rin naman daw itatiles, uh, wag na munang ikabit yung inidoro. Kasi nga, baka mabagsakan, mapingak, edi sayang lang naman. Kaya ang, ang inidoro namin ngayon, yung dibuhos muna, pansamantagal. Pansamantala lang. Hanggat hindi pa nagagawa. Maaga tayong umuwas, baka ako makapag-edit. Sa ngayon, magmukbang muna tayo at ako'y gutom talaga. Meron pa kaming ulam sa rep, sinigang. Kaya lang syempre pagka yung araw-araw mo, kunyari, ulam mo na kahapon, tapos iuulam mo ulit, parang nakakasawa minsan. Minsan yung mag-ama ko eh nagsasawa. Kaya sabi ko, mamaya na lang hapon namin iulam yun. Tapos yung tanghali, ito na lang manok yung kanilang ulamin. Naku, ang dami nito. May papaya pa tayo. Meron tayong kape. Meron tayong lomi. Takaw tingin lang pala. Akala ko hindi ako mabubusog. So yun, pasensyahan nyo na hindi ako makapag-upload ng mini vlog. Na-busy si kumarites nyo. Wala pa tayong mahabang bakasyon. Sa ano pa? Katapusan pa ng March. Gawa ng magmamahal na araw. Tapos, ano na? Mag-graduation na rin. Malapit na mag-graduate yung aking anak. Grade six. Graduating. Ubos ko nga din naman eh. Konti lang yung kanin ko pero ang laki nitong manok kaya mabubusog ka na. Tinapon ako. Maanghang kasi.
Ang sarap ng manok nila. Quality. Kaya naman doon ako bumili kasi doon lang yun sa may pagpasok dito sa amin. Dumaan kami kaya napabili ako. Masarap din yung kanilang ano, uh, chicken burger. Purong manok din yung palaman sa gitna. Ang sarap. forty-five ata yun, yung chicken burger nila. Yun nga lang, ang bilis maubos kasi nga mabenta. Samantalang kung bibilhin mo yun sa Jollibee, nasa one hundred plus na. Baka hindi lang. Hindi na ako kakain mamayang tanghali. Umagahan tanghalian ko na to. Mamayang hapon na ulit ng kain ko. Tapos, dumaan kami dun sa bakery. Bumili ako ng buns. Wala akong tinapay. Bum- bumili na rin ako ng pambaon ko mamaya. Bumili ako ng cheese bread. Wala. Yung malaking manok kanina, ito na lang yung natira. <laughs> Ubos. Busog. Tapos na. Ay! Muntik na. Muntik na matapon yung kape ko. Tataas ko dapat yung paa ko. Nasagi dun sa, sa ano. Sorry na, ang bilbil ko. Kain tayo ng ano. Papaya muna, papaya. Ito na lang yung gagamitin ko. Hindi nakain to ang aking anak. Asawa ko hindi rin. Pero ang sarap nito, mga kumarites. Maganda to pang tunaw ng kinain natin. Papaya. Ang sarap, ang tamis. Tsaka walang buto. Mm. Natanggalan ko siya pero konting buto lang. Ayoko na nito ng pag napapalagay sa rep. Nakulubot kasi. Ang sarap nito pag binuksan mo, kainin mo na agad.
Si mama, pagka nakuha nito, laging sinisipat yung papayahan doon. Yung tanim ng kuya ko. Sabi ko, pag may hinog, bigyan ako. Bigyan niya ako. Hmm. Ubos agad. Ang takaw ko. Alam nyo, kahit hindi ako kumakain sa company, pagdating dito sa bahay, kumakain din naman ako ng kanin. Dito ako nabawi ng kain. Kaya pansin nyo, hindi ako namamayat. Pero mas gusto ko ng mataba kaysa dati yung payat ako. Kasi pag payat ako, kuba yung, kuba ako, kuba. Nakukuba ako, tapos sakitin ako pag payat. Kaya sabi ko, okay lang. Kahit di na mag-diet, okay na ako sa ganito. Sarap kumain eh. Meron kasing taong hindi bagay ang payat. Yung sobrang payat, hindi bagay. Nagmumukhang matanda. Pero yung iba naman, nagbo-blooming pag pumapayat. Depende na nga din siguro. Pero ako kahit mataba, blooming pa din. <laughs> Umi- umiinom kasi ako mga kumarites ng collagen eh. Collagen, ano, yung glutathione. Beauty White ang iniinom ko. Vitamins na rin kasi siya. Pampabata na rin. May edad na kasi tayo. Mm. Two down. Tapos na. Wait, there's more. <laughs> May lomi pa. <laughs> Wait lang, hugas lang ako kamay. So, yan. Balik ulit tayo. Kakain ulit. <laughs> Mm, kape. Ito naman, lomi. Hmm, mausok-usok pa. Hmm. Wala. Ang ginawa ko lang ngayong araw ay magmukbang. Tulo ang sipon. Wala na tayong tissue. Bubukas na tayo ng panibago. Mag-grocery tayo sa linggo. Wala na. Kakaunti na yung sabon ko. Matakaw sa sabon yung washing namin. Yung matakaw sa sabon yung automatic. Isang salang, isang sabon.
May na to. Feeling ko kaya ko pang ubusin to. Mm-mm. Feeling ko lang. Ang laki ko. Sorry na. So, yun lang muna mga kumarites. Kakain muna ako. Ha? Mamaya, baka makapag-upload tayo ng mini vlog. Mag-e-edit ako. Wala, makikita nyo lang ako. Naglilinis ng bahay. Ito lang din yung suot ko nun. <gasps> So, ayun lang. Bye-bye, mga kumarites.